April twenty-seven, fifteen twenty-one. Ito ang araw na kung saan si Ferdinand Magellan ay namatay. Noong March seventeen, fifteen twenty-one ay narating ni Ferdinand Magellan o Fernando Magallanes ng kanyang ekspedisyon ang pulo ng Homonhon sa Samar. Si Magellan ay isang Portuges na naglilingkod sa ilalim ng watawat at hari ng Espanya ay nagsimulang maglakbay noong fifteen nineteen mula sa Espanya upang isagawa ang unang paglalakbay sa paligid ng mundo. Ang panggagalugad ni Magellan ay binubuo ng limang mga barko na tinatawag na San Antonio, Santiago, Concepcion, Victoria at Trinidad na mayroong two hundred sixty-four na mga tauhang mandaragat. Ang mga pulo ay pinangalanan ni Magellan bilang kapuluan ni San Lazaro at inangkin ang mga lupain para sa kaharian ng Espanya sa ilalim ng pangalan ni Haring Charles the First ng Espanya o Carlos the First. Para sa hindi nakakaalam na dapat ninyong malaman, si Magellan at ang kanyang mga kasama ang sinasabing unang mga Europeo nakarating sa Pilipinas. March thirty-one, fifteen twenty-one, nang narating ang Limasawa sa Leyte at idinaos dito ang unang misa sa pangunguna ni Padre Pedro de Valderrama. Pagkaraan ng misa, nagtayo ng isang cross ang mga Espanyol sa itaas ng isang burol. Nasaksihan ito ni Raha Kulambo, pinuno ng Limasawa, at ang kanyang kapatid na si Raha Siawi, pinuno ng Butuan. April five, fifteen twenty-one. Pagdating nila Magellan sa Cebu, ay nagtayo sila ng cross sa pangpang na nangangahulugan na inangkin nila ang teritoryo sa ngalan ng Spain. Sila ay tinanggap ni Raha Humabon, ang pinuno ng Cebu. Isinagawa ang pagbibinyag sa mga katutubo ng Cebu noong April fourteen, fifteen twenty-one. Kasama ng humigit kumulang sa eight hundred na mga Cebuano ay nabinyagan si Raha Humabon at ang kanyang asawa na si Hara Amihanza sa ngalan ng Kristyanismo. Ang hari ng Cebu na si Raha Humabon at ang kanyang reyna ay binautismuhang Katoliko na kumukuha sa mga pangalang Carlos bilang parangal kay Haring Carlos ng Espanya at Juana bilang parangal sa ina ni Carlos upang alalahanin ang pangyayaring ito.
Ibinigay ni Magellan kay Juana ang Santo Niño bilang tanda ng bagong alyansa. Dahil sa impluwensya ni Magellan kay Raha Humabon, ang isang kautusan ay inutos ni Humabon para sa mga kalapit na hepe na ang bawat isa sa kanila ay magbibigay ng mga supply ng pagkain sa mga barko at pagkatapos ay magkokumberte sa Kristyanismo. Ang karamihan sa mga hepeng ito ay sumunod dito. Ngunit si Datu Lapu-Lapu, na isa sa mga pangunahing hepe sa loob ng isla ng Mactan, ang tanging tumutol. Para sa kaalaman ng karamihan, tinulungan ni Magellan si Raha Humabon na labanan si Datu Lapu-Lapu. Namatay si Magellan sa labanang ito noong April twenty-seven, fifteen twenty-one. Ang natira pang mga Kastila sa Kapuluan ay nagkaroon ng alitan, kabilang na mga pagtatalo ni Raha Humabon at ng mga Kastila hinggil sa kababaihan. Sa isang pag-aaway, napaslang ng mga Cebuano ang dalawamput pitong mga Kastila. Nilisan ng mga Kastila ang Cebu upang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Nakabalik sa Espanya ang barkong Victoria, isang barko lamang na may nalalabing labing walong mga tauhan pagkaraan ng tatlong mga taon.